Namburaot nga pala ako sa nilutong balbacua ni Kuya Charlie Boy. Pero sa pagkakataon na to, limitado na lang mga mare kasi nakatakal na yung kanin ko. Pero okay lang yan dahil alam ko namang mabubusog pa rin ako. Pero bago tayo dumako sa pambuburaot, ay nagmumotor talaga ako niyan mga mare nang maisipan kong pumunta kay Kuya Charlie Boy para mamburaot na makakain dahil kakatapos lang ng ulan. Sakto naman pag-akyat ko ng bahay nila ay nakita ko siyang nagluluto kaya naman dali-dali ko nang nilapitan. Oh, hoy!
Oy!
Idol!
Bakit dito ka?
Ay, kakatapos lang ng ulan, oh.
Oh.
Sakto, may niluluto kong balbacua. Naamoy ko yan kanina habang nagmumotor ako, eh.
Uy, al Uy, uy, alam ko na gagawin mo, tol. Doon ka nga, tol. Ubusin mo na naman tong ulam ko eh. Hanggang bukas ko na to.
Konti lang naman kukunin ko, ah.
Konti. Oh, baka kalahiti mo pa ito eh.
Grabe ka naman, tol. Makita lang kita kahapon, nag-Jollibee ka.
Tol, ikaw nga nakita ko nag-Jollibee.
Ako?
Oo.
Ang hingi lang ako nun.
Magigi... Eh, ba't naman kikikain dito? Um umingi ka na lang ulit sa Jollibee.
Naamoy ko, eh. Mas mabango yan, mas masarap yan kaysa sa Jollibee.
Hindi masarap to man. Tinan mo naman oh. May mga siling na lalaki.
Uy.
Diba? Hindi, hindi masarap yan man.
Masarap yan, tol. Maganda na ako sa usawan, tol.
Hindi nga. Hindi nga. <laughs> Doon ka na nga.
Doon na, doon na ako.
Oo. Oh, umuwi ka na kasi sa inyo. Ubusin mo to eh.
Upo muna ako dito, tol.
Puro ba't tao to?
Upo muna ako.
Sige na nga.
Thank you yan, ha. Thank you yan.
Oo.
Grabe, tama talaga yung hula ko mga mare. Kada uulan kasi mga mare ay nagluluto yan ng masabaw. Kaya naman imbis kumain ako sa bahay ay mas pinipili ko sa bahay ni Charlie. Tol, sasandok na ako, tol, ha.
Oo, oo, oo. Ito yung gamitin mo. Diyan mo ilagay yung kanin tapos ilalagay mo yan dyan.
Bakit may panukat, tol?
Siyempre, baka ubusin mo yung kanin namin eh.
Ganun. Sige na nga.
Oo.
Ba yan, may panukat pa.
Eh, parang di kaibigan eh.
Parang di kaibigan.
Parang di ka rin kaibigan. Inuubos mo yan.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Diba? Paano ang midnight snack ko kung ganyan ka?
Kaya ka tumataba, tol, eh. Hindi mo ako sinasama, eh.
Taba mo rin oh.
Ay, mataba na rin pala ako.
<laughs> Sumasama ka lagi dito eh.
Ay, sumasama pala ako lagi. Sorry, sorry.
Lokong to.
Eh, eto na, walang daya to, ha.
Puta, siksik na siksik yung kanin mo ah.
Walang daya yan, tol. Tingnan mo naman, oh. Oh, ben, mang twenty pesos yung ano, yung sukat.
Ano siksik na siksik oh. Pang twenty pesos, pang thirty na yan eh.
Uy, tol, may sili ka pa dito, ha.
Oo, yun oh.
Grabe ka talaga magluto, tol.
Sarap niyan man oh.
Wow, grabe. Grabe ka talaga, tol. May sukatan pa. Yo, buti na lang may platings akong maganda dito, oh.
Grabe nga yung ano eh, sandok mo eh oh.
Oh.
Talagang sinukat mo rin dun sa kanin.
Siyempre. Ayun, oh. Dikdikan ng laban, eh. Hmm. Eh, unang nagluto na ito, tol?
Tinuruan ako ni Papa eh, no? Oh.
Kaya pala parang hindi ikaw yung nagluto, eh.
Tama yung kalkula, no?
Tamang-tama yan. Sarap, eh.
Masarap yan. Talagang tinuruan ako ni Papa kung paano yung kalkula dyan.
Hmm.
Saan mo nakuha yan?
Diyan lang din sa inyo.
Ha? Hindi ko nakita yan ah.
Hmm.
Mmm. Mmm.
Hmm, kumagat na sili.
Okay yung sili niyo tol ha. May palo din ha. Ayun oh.
Ano, umuusok-usok pa.
Mmm.
Eh, tamang kalkula yung pagluto dyan.
Mmm. Mmm. Ano? Mmm.
Uh.
Mmm. Mmm.
Buo-buo ata pawis mo.
Grabe, sarap eh. Mmm. Mm. Oh. Mm. Ah, uwi na ako.
Lo, huy! Hugasan mo to, oh!
Oo na.
Oh!